First time kong magluto ng dinuguan dito. Pwede naman pala magluto kahit walang dugo ng baboy. Alam nyo ba, kapag nauwi lang ako ng Pilipinas nakakakain nito. Naglagay na ako ng mantika sa ating kawali at nung mainit na ito, ginisa ko na itong ating hiniwang sibuyas, bawang at luya. Pagkatapos ay sunod ko nang inilagay itong ating hiniwang pork belly. Naglagay ako ng asin at paminta sa ating karne para mas maging malasa ito habang ito ay ating niluluto. Niluto ko lamang ang karne ng baboy hanggang sa maging brown ang skin nito. Pagkatapos ay inilagay ko na itong tinta ng pusit. Yes, tama po kayo nang narinig. Tinta po ng pusit ang gamit natin sa recipe ito. Tinimplahan ko naman ito ng patis, tsaka ko inilagay yung ating dalawang basong tubig at naglagay din ako ng dinurog na paminta. Pagkatapos haluin ay tinakpan ko na ito para mas mabilis maluto ang karne ng baboy. After fifteen minutes ay malambot na ang karne ng baboy. Pagkatapos ay chinek ko na ang lasa kung pasado na ba at dahil medyo nakulangan ako, kaya naman naglagay ako ng asin. Sinunod ko na rin inilagay itong ating suka. Hinayaan ko munang kumulo for three minutes. Naglagay din ako ng siling green. Hinayaan ko lang kumulo for eight minutes na walang takip. At nung luto na, isinerve ko na agad ito dahil excited na akong kumain. Nagulat ako at napakasarap. Hindi rin siya malansa. O siya, kita-kits ulit tayo next time. Bye!